Yun sa.
Kakatawa ng trapis kabayan. <laughs> Nakakita na ng trapis. Parang may puting doon.
Na ito, ah, magandang magandang umaga mga kabayan. Ah, panibagong umaga naman ho tayo. Ah, panibagong umaga. Panibagong pag-asa. Ito, ah, tingnan ho natin kung ano yung swerte natin ngayong araw. Kung magkailang kilo man. Kailang kilo man ang nukos. Ah, ito yung bagong area ho natin kahapon.
Yes, ay.
Eh, buslay.
Ah, kakate.
Ay, yung kanuos. Eh, isang galusi. Ay, isang galusi kabayan ang panghuli. Ay, ito po. Unang pandaw, isang galusi. Ah, malaki pa, malaki pa dito ang buto nito ni Japong. Yeah. Malaki pa ata ang buto mo dun. Punggik. Di buya. Ah, tagu.
Buyahan.
Oo. At malaki pa ang buto ni Punggik sa unang pandaw. Iya. Anong nangyari kabayan? Unang pandaw ay unang pandaw, isang lusi. Hindi to, hindi patuli.
Eh, eh, ya ano.
Pinandong mo lang dyan.
Ay, maluya panugok kakanong us. Kay kwadyo nyo matini na panugok.
Puro babae ang naman.
Maluya. Sige. Alasa.
Anim kabuok.
Anim na mga galusi.
Hmm. Yan. Sisaro dyan. Gusto mo nuligdig. Palitan ka ng kasubukan. Uh,
Ngilog. Buya. Hmm.
tanggalan na. Sus.
Ang tanggalon.
Pag yan nag-jogging, papunta sa pagkusog, bago pa yan. Gaspang ka man din. Iya. Kahirap-hirap magpundar ng pamalakaya.
Then ma-jogging.
Ah.
Ma-jogging bagay ay bubo. Bubo dumalagan.
May laman, kabayan.
Yan sa.
Kakatawa ng trap dito, kabayan. <laughs> Nakakita na ng trap. Ay, kabayan. Kabayan.
Kinagapang tubig at timba, makupsit ini.
Ay.
Sus, Japon. Nagtitinta ka nuos kagan tubig.
Naku pera ang pagmaan tubig. Mararo takulin baga. Ng kasag. Ay, ning kasag ning kano. Ito na lang. Iwan ito ni bossing.
Buya. Dua. Duh, dagdagan natin kabayan ng buya. Medyo makulang sa buya.
Ano naman? Hindi na kaya ang kuya. Hmm. Hindi, kaya mo. Okay. Ayan. Hindi nga, napighani ka kaswapon sa ituman.
Ne.
Ay. Na-disappoint na naman si kabayan. Walang nakupsit-kupsit.
Biskarat. Yelsa.
Kaswapon eh.
Nay.
Hindi na siya nagdakop.
Biskarat.
Tidak pupunta mo na. Ito naman sa kaswapon.
Biskarat kabayan. Buslay. Wala kahit isa.
Ang kusog ah. May laman. Kada ibalda.
Ne, yung bago mga laso na ini. Balda. Ay, garo mga nalaso na kabayan ang bubo. Sas Ginoo. Ha, dalawang sunod na bubo. Ang ulam pahuli. Ay.
Panggal. Long panggal.
Pero bubo kita ang batak.
Ha?
Pero bubo lang kita.
Pansyam na garo ni.
Ha?
Pansyam na garo. Lawin. Apilang. Ay, may laman kabayan. Parang apat yata. Anim.
Yelsa.
Ay, hindi sa anim. Ay, walo. Kabayan.
La, sasaron size at ano us. Sara-saradit.
Pwede na yan, kabayan.
Ay, may pakoy na nga, natupad. Woo, salamat. Kaya lang kakuko. Salamat, salamat, salamat. Ah, gusto pa din ng pakoy ng pang-ihaw. Ako lang ata may gusto ay. Kaya yung para sa akin ay binigay. Ay, naman ata ng inihaw ng mga kasama ko. Salamat, pakoy.
Buya-buya. Ang dubli. Dito so. Ah, nangitim na kabayan ang panahon. Yan, ah, may padating kayang low pressure ngayong araw. Anong oras makusog?
Alas dos ata.
Alas dos. Yeah.
Bukas.
Daog mo pa si Ernie Baron.
Tingnan mo sa cellphone.
Magaling kabayan yung kasama ko at alam niyang kumalakas ang dagat ay. Kaya di kaya ang talent ng, ng kay, kabayan natin ito. Alam kung anong oras lalakas. Anong oras ka malakas? Anong oras malakas?
Siya na yun.
Alas dos. Yeah.
Tira mo na.
Galing talaga.
Ako. Pito pa.
Dito pa bandawin.
Oo.
Kaunti na.
Panalo na ito dito, kabayan. Sa ito, sa pitong ito.
Ah. Ay.
Awas na yan dyan.
Awas.
Uman.
Ano daw?
Oo.
Pero ang binilib ko sa iyo kabayan at ano, at alam mo ang kung kailan lalakas at anong oras. <laughs> Hindi kaya ang galing mo.
Ako'y nagsisiyasat lang naman ay sa dala ng cellphone baga.
Nak
Siya baga?
galing. Ay, ay, kat nagingitim na ano kaya lalakas na baka hindi ka di
Eh. Ay, hindi pa yan. Pangkaraniwan lang yan. Yung sabing tremonada lang yan.
ah pang ah ah pangkaraniwan lang daw kabayan yan.
Hindi yan yung ma-stay ng oras talaga.
Yan kabayan, pang pang ano daw lang daw yan.
Yan, mamaya pahapon, wala na yan. Kalma na yan uli.
Normal lang daw yung kabayan niya, nangingitim na yan. Kung nakita ninyo, yan. Normal na lang daw yan, sabi ni Ka, ni Ka Ernie Baron.
Bay, laman naman nukos niya kaya ni Ernie Baron.
Meron yan dyan.
Sa.
Ano, simulan na natin, kabayan. Ang garanti ko sa iyo, mayroon pa yan sa labas, partida, kabayan.
Sa halit.
Oy, ano na ba? Kaya binigay na sa iyo, reklamo ka pa.
Yeah, mga isang size kabayan. Hinukos dito. Pero mas maganda na yan kaysa wala.
Ang binigay, pasalamatan.
Na, tingnan natin kung ilang piraso. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Tresing piraso kabayan. Ang kayanan. Ah, bali trese. Walang alimasag.
Baok, kabayan.
Ilang bawak ang nadali pala.
Mamaya ulit, makasiga lamang sana ng makalaki. Kumbaga naman pagbibigyan lang ng panahon. Wala, tirada kabayan.
O sige. Sige, Ka Ernie. Sige, Ka Ernie.
Buya, kabayan.
Sige, Ka Ernie. Buya, Ka Ernie.
Sige lang.
Ka Ernie. Buyahan natin Ka Ernie. Ka Ernie Baron.
Doon, iapol mo na dito.
Kailan, kailan Ka Ernie yung habagat natin ngayon? At mag, mag-uugos na wala pang habagat.
Ay, titingnan natin sa cellphone na yan kuno.
Sa ito na tayo, mag-uugos na hindi pa na habagat.
Titingnan natin yung cellphone.
Ka Ernie, di mo ba masabi? Ay, yun lang kabayan. Na mag ano pala, magsisiyasat pa mamaya si ano, si Ka Ernie.
Nakapokus tayo.
Si Ka Ernie kabayan. Magsisiyasat pa at malalaman na niya kung kailan maghahabagat.
Oh, wow. Yeah. Ano, kaya?
Di kaya, area.
Tinirada na nga, oh, nilumod na. Sa konting pagtingin, ano ang aking gagawin? Si ang dito, kabayan.
Hmm, Jacob.
Parang wala.
Daw.
<laughs> Style pa daw. Pero hiling-hiling na.
Pi pi pipira.
Reklamo pa din.
Ah, sige, Elsa. Ay. Anim. Anim kabuok.
Gawa pati ni susok na marera.
Anim kabuok. Oh, may alimasag.
Kabayan. Ay wala.
Ha?
Wala man lang.
Wala palang alimasag. Ah.
Hindi nakatagpo. At hindi natagpuan. Hindi nakatagpo at hindi natagpuan. Ibig sabihin, hindi na gumalaw. Doon na lang talaga siya. Hindi na siya nanawag.
Okay. Ah.
Kaya pa yan. Anim pa yan.
Dito, dito.
Lipat natin ito doon. Para isang diretso lang.
Okay.
Ito. Lilipat natin dyan sa tapat. Para isang diretso yun doon.
Oras wapon.
Hindi ah.
Siguro.
Ay, singal.
Anyal.
Ay. Paano na sa
Magkano pa yun dito?
Ito,
Ah, isang timba, kabayan. Ayun, limasag, yung busan, apat na piraso. Ito, kaya pa ko tayong dalawang buko. Bagong dala natin, bagong repair. Kaya na lang batakon. Ah, lapit na kabayan. Dalawa na lang daw ang batakin.
Manukan pagdidihan.
Sige. Wala pa uwi. Ilay, tulong piraso.
Lipat ah.
Na, ito na yan.
Ha?
Ito lang yan.
O, kasi daw ng buko. Yan. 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 Sarong bagong sarong gaba na ba?
Sige. Kaya, kasya na ito oh.
Ha?
Sige.
Tuway.
Kasya na yan. Kasya na, pati na ito.
Ang tigduwa man lang.
Kasya na ito.
Tutur yan.
Ah, dyan masugo kayo sa umubo. Kuya.
Ano? Ano yun siya?
Ah, last ball. Ako na lang ang pandangan ng bayan. Basi pa po ito.
Ay, palasbol dyan. Ah.
Kung ayon sa iyong hinahangad, ikay pagbibigyan.
Ah, tingnan, tingnan natin kabayan kung kapalasbol tayo dito sa isang bubo.
Basta kalma ka lang.
Sa langit pandawin.
Maninibaw.
Go!
Tanda-tanda niya rin tulo.
Lasbol!
Ay, duwang lagan buhay.
Lasbol na bubo! Inay, ang subok na isa. Inay.
Oh, ganda.
Sarong galusi.
Kumain. Kung magbibiwas.
Ay, bal, balda.
Untudot man mo.
Balda, balda pala kabayan na yung palasbol natin.
Buwan pa, opposite.
Dalawang balda.
Kasabang na yan. Ah.
Balda.
Baling balda, wag ko. Oh, napagod size! Woo! Oh! Orange, orange!
Ay, starfish.
<laughs>
Na, nagod sa shit. Starfish.
Ba, malang kilo ata nito. Hindi ko lang alam kung sino magbabayad.
Ay, butas kabayan. Bubo. Butas. Bubo.
Tingin daw ako siyang panay.
Ah.
Kaya. nineteen eighty-four. Aray! Ah! Sakit! Balda, kabayan. Ah! Hindi na makakaryada ng bubo. Ari ko. Sakit, kabayan.
Balda big.
Hindi na nalaro ngayon eh. Balda mo. Lalis na sa rapo. Balik sila napakagaling naman.
Dito tadi. Ano dua buya. Dua.
Ay, ang tuloy yan.
Mm-hmm.
O daw. Gampang yan. Baka kung patakasin mo yan.
Umiba kapat punggi kita oh. Lunok na lunok.
Ano kaya?
Lunok na lunok. Lunok na lunok.
Lunok pala. Pag yun yung marathon niya. Yeah, log.
Dapat ay diniwa mo na bulletin siya ito.